Mga kabebs, this is my another new vlog. Ano na lang guys, so nag-ayos na kasi ako bago ako mag-vlog kanina. Inayos ko muna tong cable. Pero itong charger, diyan ng tetet, tapos malapit yung saksakan. So umaga pa lang yan, mga tanghali pa lang. So 10:45 pa lang ng oras na to. So guys, itong charger, kaya nandito to. Kasi guys, dito yan. Malapit yung saksakan sa akin para maano. So, hindi ata to magkakasya guys kasi naka 60 to guys. Pero malapit na maubos sa kakadaldal ko. So guys, ipa-part 2 ko na lang yung may gagawin kasi akong 4 months. So, para magre-review ako. Kasi guys, oo guys, pumasok ako ngayon bilang secretary. Oo na. So, bye na muna.